Vice, ito ang naging reaksyon sa kumalat na panayam ni Julia V with Boy Abunda. Maging siya ay napataas ang kilay sa aktres. True na true talaga ang prangka din ni Tito Boy kung magtanong. Mas kilala niya kasi si Kimmy buong mundo at kilala ito na napakabait na aktres kaya dedma sa pagbibigay lagi ng issue para lang umingay sila. Ito nga ang ilang komento. Sang-ayon kami dyan. Kami nga ng mga fans, todo tanggol kay Kimmy sa abot ng aming makakaya. Kasi kami bilang tagahanga, nakita na namin ang ugali niya sa PBB. Mahal na siya ng tao noon pa man hanggang sa paglabas ng bahay ni Kuya, hindi nga yumabang iyan. Mas lalong sumikat at dumami ang talent, ang kagandahan sa kanya, todo kung mag-explore. Ang saya lang na makita siyang hindi basta-basta nagpapaapekto sa sinasabi ng iba. Tingnan mo naman ngayon. Noon, bago lumabas ang first movie, ang daming pananabutahe at issue na ibinato. Pero ang tatag na babae ni Paulo Avelino, nagtulungan, napapatunayan na iba sila sa lahat. Ayon pa sa isang komento, sa kabila ng ingay, thankful sa mga malalakas na host at mga artista na mas kilala si Kim Chiu kaysa kay Julia Barretto. Ano man ang ibato niyo sa kanya, mananatili siyang humble at genuine na tao, hindi kailanman mapapabagsak. Anong say ninyo rito sa panibagong update na naman?